Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang papuri ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganon din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Mga kapatid namin na mag-aral, alhamdulillah, uh, sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa wikang Arabi, na kung saan nung nakaraang linggo ay ating pong nakuha ang uh, tinatawag nating uh, anwa'ud damair o yung mga uri ng mga damair na tinatawag o yung tinatawag nating panghalip panao. Okay, ito po yung mga Uh, salita kung saan ginagamit bilang pamalit uh, sa pangalan. Okay, bilang pamalit sa uh, pangalan. At nakuha po natin yung parte na kung saan ito po yung sinabi natin na uh, mga damair na muttasil. Okay? O yung tinatawag natin na mga panghalip panao na nai Uh, naididikit, okay? O naikukonekta yung damair. Katulad halimbawa, pag sinabi nating uh, bahay ko, ang sasabihin mo na ay baiti, di ba? Kasi nga, uh, baiton ay isang bahay. So kapag sasabihin mo, ba- bahay ko, ang sasabihin mo ay uh, sa wikang Arabe ay baiti. So yung T po dito, ito po yung, yung ya doon na dinagdag natin, yun po yung tinatawag nating uh, damir na muttasil. Ito po yung naka, di, nakadikit na uh, panghalip panao. Okay? Nakadikit na uh, pang, panghalip panao. So nagkakaiba po ito uh, kapag iba po yung uh, nag-iiba rin po yung uh, tinutukoy natin. Halimbawa, bahay ko, di ba? Baiti.
Uh, bahay namin. Ha? Ang sinasabi natin, bayto na. So yung na doon, yun, yun yung uh, katumbas ng kami, bahay uh, namin. Okay? Sa wikang Tagalog. Uh, kapag sinabi naman natin uh, bahay niya, okay, third person, uh, baytuhu. Pero kapag second person, uh, sinasabi natin, sinasabi natin uh, kapag siya ay lalaki, uh, baytuka. Okay, baytuka. Yung ka doon, yun yung second, yun yung second person. Okay? Kapag sinabi mong third person na, baytuhu. Yung hu doon, yun yung uh, third person. Okay? So, uh, dito mga kapatid, yung pag-aaral natin kasi yung uh, kinukuha natin bawat aralin ay, uh, kung titignan po natin, may mga connection siya. Okay? So, uh, halimbawa dito, yung nakuha natin yung nakaraan ay uh, yung aralin ng aralin ten, di ba? Ngayon, nung nakaraang linggo, aralin eleven. Ngayon, aralin twelve. Okay? Nasa aralin twelve po tayo. So, inshallah, ay makukuha natin dito kung ano pa yung mga, uh, ibig sabihin parang pagsasanay na rin ito, yung mga nakuha natin nung una. Okay? So, yung binanggit natin kung ano yung mga uri ng panghalip panao. So, nandito rin, no? Sa uh, aralin twelve. Okay? So, sa katunayan dito sa aralin twelve ay meron siyang uh, conversation, no? Uh, yung pag-uusap ng dalawang tao, okay? Halimbawa, itong si Suad, okay? Si Suad, okay? Albin. Okay, pangalan niya ay Suad. Uh, kalimitan kasi ang Suad, ang Suad ay pinapangalan nila talaga sa babae. Okay? So isa siyang babae. Okay? Ito naman ang Albinto, ibig sabihin ng Albinto ay uh, batang babae. Okay? Batang babae. So nagsabi si Suad, sabi niya, uh, Assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay? Assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabi ni Suad, nagsalam siya sa batang babae, sabi niya, ang kapayapaan ay mapasayo, ganun din yung habag ng Allah at saka yung mga uh, mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, yun po yung, kung mapapansin niyo itong key dito, mga kapatid, yan po ay uh, damir muttasil din siya. Okay? Damir muttasil, na kung saan yung tinutukoy dito ay yung batang babae. Okay? Batang babae. Yung bin. Okay? Sumagot yung bin, sabi niya, wa alaykis salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganun din sa iyo. Ang kapayapaan ay mapasa iyo at yung habag ng Allah at, at kanyang mga uh, biyaya. Okay?
Sabi niya, kaifa haluka ya bint? So nagsabi ulit si Suad, sabi niya, uh, kamusta ka naman o uh, batang babae? So kinakausap niya yung batang babae. So ito mga kapatid, kapag may gusto kang tanungin o kaya uh, kamustahin, ay sasabihin mo sa kanya, kaifa haluk. So pwede mo yung gamitin, no? Kaifa haluk. Yung kaifa ay uh, ang katumbas nito ay uh, kamusta, okay? Yun po yung katumbas nito, yung kaifa, kamusta, no? So magkaparehas, di ba, ng unahan, unang letra, kaf, yung sa, sa wikang Arabic, kaf, at sa Tagalog ay ku, kumusta, okay? So, uh, kumusta ka o batang babae? At sinabi ng batang babae, sabi niya, ana bi khairin walhamdulillah. Ako ay mabuti, nasa mabuting kalagayan. Ang papuri ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. So ganito mga kapatid, ang paraan ng ating uh, pagsagot ay sa ganitong pamamaraan, no? Pwede mong, pwede mong sabihin, ana bi khairin walhamdulillah. So lagi nating uh, ano, lagi nating pinupuri ang Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos nating sinasabi na tayo ay nasa mabuting kalagayan. Okay? So, ganun po yung tamang pagsagot, no? Kapag kinumusta ka ng uh, kapatid mo, ay sasabihin mo, ana bi khairin walhamdulillah. Ako ay nasa mabuting kalagayan, bi khairin, ang papuri ay tanging kay Allah. Tapos sumagot ulit si Suad, sabi niya, min aina anti? Tinanong niya yung batang babae, sabi niya, nas, saang ano ka, saang uh, lugar ka uh, nakatira? Okay? Ang sagot ng uh, babae, ng batang babae, sabi niya, ana min Riyadh. Ako ay sa, mula sa lugar ng uh, Riyadh. Okay? Siya ay nasa lugar ng Riyadh. Masmuki, tinanong ni Suad kung ano yung pangalan niya. Okay? Tinanong ni uh, Suad kung ano yung pangalan ng baba, batang babae na ito. Okay? So, bago tayo pumunta dyan, ito mga kapatid yung ana, okay? At ganun din yung anti, at ganun din yung ana dito sa unahan. Okay? So, itong mga ana, anti, ana, ay ito po ay mga uh, damair na tinatawag. Okay? Yung panghalip panao na kung saan ito yung nakuha natin ng mga nakaraang uh, pag-aaral natin. Okay? So, yung ana, ito ay kapag uh, ang tinutukoy mo dito yung sarili mo. Ana, ako. Okay? Yung anti naman, ikaw. Yung katumbas niya sa wikang Tagalog.
Okay? So, yung anti, ikaw. Pero yung anti na ito ay uh, particular ito sa babae. Okay? Kasi ngayon, nag-uusap dito, babae. Pag lalaki naman, anta. Okay? Pag lalaki naman ay anta. So, dito, masmuki, ano ang pangalan mo? So, yung ki dito mga kapatid, ito ay damir muttasil. Yung uh, nakuha natin nung nakaraan, yung nakadikit na uh, nakadikit na uh, panghalip panao. Okay? Yung ki. So, ang tinutukoy dito ay yung batang babae pa rin. Okay? So, sinagot siya ng batang babae, sabi niya, Ismi Amina. So, ganito po yung paraan ng pagsasagot din. Okay? Para sa kaalaman ng lahat. Kapag tinanong ka, uh, kapag tinanong ka, masmuki, ano ang pangalan mo? Ang sasabihin mo, Ismi Amina. So, yung Ismi Amina. So, yung ya dito mga kapatid, itong ya dito, ay ito ay damir muttasil. Okay? Ito yung katumbas ng uh, baiti na napag-aralan natin. Yung bahay ko. Okay? Kasi nga, sasabihin mo dito, uh, pang ang pangalan ko ay Amina. Di ba? So, sasabihin mo, Ismi, okay? Ang pangalan ko, yung ko dito, yun yung katumbas ng ya. Okay? Ismi Amina. Ang pangalan ko ay Amina. Okay? Tapos tinanong ulit siya ni Suad, sabi niya, ay naabuki? Okay? Nasaan ang iyong tatay? So yung ki dito mga kapatid ay damir muttasil din siya. Tinutukoy dito yung batang babae. Okay? Tapos sabi ng uh, batang babae, sabi niya, Abi huna fil Madina al-Munawwara. Ang aking tatay, okay? Kapag sinabi mong tatay lang, ab, di ba? Pag sinabi mong tatay ko, abi, okay? Yung ya dito ay yun yung uh, tinatawag nating damir muttasil, no? Na uh, ang katumbas niya ay uh, ko, okay? Sa wikang Tagalog. Ang tatay ko ay nandirito sa Madina al-Munawwara. So nandun, nandun daw siya sa Madina al-Munawwara. Huwa muwajjahun fil madrasa, okay, athanawiyah. Sabi niya, ang tatay ko, sabi niya, ay pupunta siya sa madrasa ah, athanawiyah, sa high school. Okay? Wa ayna ummuki? At nasaan naman ang iyong nanay? So tinanong ni Suad kung nasaan yung kanyang, yung nanay ng batang babae na ito. Sabi ng batang babae, hiya aydan huna. Okay? Hiya aydan huna. Hiya tabibatun fi mustashfa al-wilada. Okay? Uh, mustashfa al-wilada. So sabi ng uh, batang babae, uh, nandirito rin siya, sabi niya. So nandirito rin siya, sabi niya, Uh, yung hiya mga kapatid ay ito ay yung uh, third person na ginagamit na panghalip panao. Okay? Third person na ginagamit panghalip panao. Hiya kapag babae, kapag lalaki naman ay huwa. Okay? So tandaan niyo yun. Kapag pag babae, hiya, kapag lalaki, huwa. So third person siya. Okay? Kasi nga uh, third person yung tinutukoy ng batang uh, babae dito, yung kanyang nanay. Okay? Sabi niya, siya ay isang doktor sa uh, sa hospital na kung saan dito uh, isinasagawa ang panganganak. Okay? Isinasagawa ang panganganak. Waman hadhihi al-fatat allati ma'aki? So tinanong ni Suad, at sino naman ang batang ito na kasama mo? So may kasama si yung batang babae na kasama niya na isang uh, babae din. So tinanong ni Suad kung sino yun. Sabi niya, uh, ay hiya ukhtuki, siya ba ay iyong uh, kapatid? So tinanong niya kung kapatid niya yung kasakasama niya. Sabi ni so, uh, sabi ng batang babae, la hiya bintu ammi. Siya ay anak ng aking uncle. So hindi niya kapatid yon, bagkus siya ay anak ng kanyang uncle. So mapapansin niyo, hiya yung binanggit niya, okay? Tinutukoy niya dito yung kanyang kasakasama. Okay? Hiya. Okay? Kasi ang tinatanong dito, third person, di ba? So, bintu ammi, uh, anak ng aking uncle. Okay? Masmuha, ang anong pangalan niya? Tinanong ni Suad kung anong pangalan niya. Okay? So, yung ha dito mga kapatid, ah, yung ha dito, yan ay damir muttasil din. Ang tinutukoy dito ay yung uh, batang uh, babae na kasakasama niya. Okay? Ismuha Fatima. Ang kanyang pangalan, ah, ismuha, so babalik din yung ha dito, damir muttasil din siya doon sa batang babae na kasakasama niya. So ang pangalan niya ay Fatima. Okay? Ahiya zamil, zamilatuki. Okay? Ahiya zamilatuki. Siya ba yung classmate? Ibig sabihin classmate niya sa pagpaaralan? Oh, ahiya zamilatuki. Siya ba ay classmate mo sa uh, paaralan? So itong ki din dito mga kapatid ay babalik din doon sa uh, batang babae na kasakasama niya. Sabi niya, uh, sinagot siya, la ana fil madrasati al-mutawassita wa hiya fil madrasati al-thanawiyah. Okay?
So sabi sabi niya hindi. Ano, ako ay nasa elementary school samantalang siya ay nasa high school. So si Suad ay nasa elementary, si at yung kasakasama niya ay nasa high school. Alaki ukhtun. So tinanong ni Suad na naman tong batang babae, meron ka bang uh, kapatid na babae? Sabi niya, la mali ukhtun. Sinagot siya ni uh, sinagot siya ni sinagot niya si Suad, sabi niya, wala akong kapatid na babae. Alaki akhun, tinanong niya ulit, meron ka bang tata uh, kapatid? Ah, meron ka bang kapatid? Sabi niya, naam, oo. Li akhun kabirun wa huwa talibun bil jami'ah. So sabi ng batang babae, oo, meron akong kapatid na uh, mas malaki sa akin, nakakatanda sa akin, at siya ay estudyante ng university. So meron siyang kapatid na uh, lalaki na mas uh, mas matanda sa kanya na ito ay nag-aaral sa university. Waman hadha at-tifl alladhi ma'aki? At sino naman yung batang yung batang lalaki na ito na kasama mo? Okay? At sino naman itong batang uh, maliit na kasama mo? Huwa ibnu akhi. Siya ay anak ng aking kapatid. So anak siya ng kanyang kapatid. Okay? Masmuhu, ano ang kanyang uh, pangalan? Okay? Yung hu dito mga kapatid, kasi nga lalaki yung binabanggit, kaya hu ang uh, nilalagay. Okay? Hu ang nilalagay kasi nga ang tinutukoy dito yung kapatid niyang lalaki. Kapag babae naman, ha, katulad ng nabanggit dito sa itaas kanina. Okay? Uh, ito, ismuha. So ha yung nabanggit dito kasi nga yung tinutukoy ay babae. So hu dito yung binanggit dito kasi nga ang tinutukoy dito yung uh, batang uh, lalaki. Okay? So ang pang- sabi niya, ismuhu Sa'dun. Ang kanyang pangalan ay Sa- Sa'ad. Sa'dun. Okay? Yun yung pangalan ng kanyang uh, yung anak ng kapatid niya. Aummiki fil bait al-an. So tinanong siya ulit uh, ni Suad, sabi sa kanya, ang nanay mo ba ay nasa iyong bahay ngayon? Al-an, ang ibig sabihin ng al-an ay ngayon. Okay? Uh, Aummiki fil baiti al-an. Okay? Ang nanay mo ba ay nasa iyong bahay ngayon? Sabi ni, sabi ng batang babae, la, dahabat ilal mustashfa. So wala sa wala dito sa bahay namin, wala sa bahay namin, bagkus siya ay pumunta sa hospital.
So naway ito ay uh, nagtapos tayo ng pagbabasa, ganun din yung pagbibigay ng mga kahulugan nito. At binanggit natin yung ilan sa mga uh, damair, no? Ito man ay nakadikit na damir o, o kaya naman hindi nakadikit na uh, damir o yung panghalip panao. Okay? So ito ay para malaman ninyo kung ano yung mga uh, punto natin dito ng pagbabasa natin, na malaman natin kung ano yung mga uh, napag-aralan natin nung una, yung, dami, dama, yung mga damair, yung mga panghalip panao. Okay? Na kapag ito ay nagagamit sa pag, uh, pakikipag-usap na. Okay? So ito ay mas ma, mas ma, mas mainam din na mapakinggan ninyo kung paano ito binibigkas. At uh, at ganon, inshallah, ay sa pag-aaral ninyo, kayo din ay may mapractice din niyo ito na para, paano basahin ito. Okay? So ito yung tamarin niya. Okay? Ito yung ibig sabihin dito, yung mga pagsasanay. Okay? Uh, sabi dito, uh, basahin mo at magsulat. Okay? Basahin at uh, magsulat. So number one, kaifa haluka ya abi? Okay? Kamusta ka o aking uh, tatay? Okay? Number two, kaifa haluka ya ummi? Kumusta ka o aking nanay? Okay, kapag uh, ginagamit mo sa pangungumusta, okay? So, ganito yung paraan ng pag, uh, uh, pag pangungumusta. Okay? Kaifa haluka ya abi? Okay? Kaifa haluka ya ummi? Okay? Number three, aina ibnuka ya Zainab? Nasaan ang iyong anak o Zainab? Yung sagot, uh, dhahaba ilal masjid. Pumunta siya sa masjid. Okay, number four, uh, aina bintuka ya Amina? Nasaan ang iyong anak na babae o Amina? So dito yung ibnuka, anak na lalaki. Okay? Ibnuka, anak na lalaki. Dito naman sa number four ay uh, bintuka, anak na babae. So sabi, sinagot siya, sabi sa kanya, dhahabat ilal madrasa. Pumunta siya sa uh, paaralan. Number five, liman hadhihi sa'a al-jamila? Kanino itong relo na napakaganda? Ahiya laki ya Fatima? Uh, ito ba ay sayo o Fatima? Naam, hiya li. Oo, ito ay uh, sa akin. Okay? Ito ay uh, sa akin. Okay?
So number six, ahada kalamuka ya Muhammad? Ito ba ay iyong ballpen o Muhammad? Ahada kalamuka ya Muhammad? Ito ba ay iyong ballpen o Muhammad? La, hada kalamuka anta. Hindi, bagkus ito yung uh, ballpen mo. Okay? So hindi niya ballpen, bagkus ballpen ng kausap niya. Number seven, tilka sayyaratul jamila allati kharajat al-an min al-madrasa lil mudir. Tilka as-sayyaratu al-jamila uh, allati kharajat al-an min al-madrasa lil mudir. Itong sasakyan na ito na kung saan kalalabas lang ngayon, al-an, ay na, mula sa ating paaralan ay sa ating direktor. So yun po yung meaning niyan. Number eight, aanta muhandisun ya akhi? Ikaw ba ay isang engineer o kapatid ko? Okay? Tinatanong niya yung kapatid niya kung siya ba ay isang engineer. Sabi niya, la ana tabibun. Hindi, bagkus ako ay isang doktor. Okay, number nine, aanti tabibatun ya ukhti? Ikaw ba ay isang doktor o aking kapatid na babae? So yung una kanina, akhi, kapatid na lalaki. Ito naman, ukhti, kapatid na uh, babae. Okay? La, ana mudarrisa. Hindi, bagkus ako ay isang uh, teacher. Okay? Ako ay isang teacher. So dito mga kapatid, yung uh, mga lugar na kung saan uh, ma makilala natin kung ano yung mga damair dito. Ito yung mga damair. So bigkasin natin yung anti, dama, damir yan. Yung ukhti, di ba? Yung ana, dito rin sa taas yung ana, okay? Ito rin, anta, akhi, yan. So, uh, kalamuka, yan. Uh, hada kalamuka anta, yung anta, yan. Mga damir, uh, ang mga uh, bagay na ito, yung pangapanghalip panao. So, yun, para magkaroon tayo ng dagdag na kaalaman ukol dito, okay? So, dito, kukunin lang natin mga kapatid ay uh, itong part, uh, yung unang tamarin, yung unang pagsasanay. So, dito sa pangalawa ay nasa inyo na po kung uh, babasahin ninyo yung mga bagay na ito. Okay? So, hindi na natin yung kukunin. Okay? Yung pang-apat. Okay? Medyo ano na ito, medyo Okay. Dito mga kapatid, uh, sa panghuli na, yung kukunin natin, uh, al-kalimat al-jadida, yung mga bagong mga uh, letra o bagong mga salita na napakinggan natin. Al-am, okay, al-ammu, ang ibig sabihin ng al-ammu, yung uncle, you know? Akhul ab, ito yung uh, kapatid ng ating nanay, ay tatay, okay? Kapatid ng ating tatay. Okay? Kapatid ng ating tatay. Yan po ang tinatawag na al-am. Al-ammu. Okay? Kapatid ng ating tatay. Kapag kapatid naman ng ating nanay, ang, ang tawag doon ay al-khalu. Okay? Al-khalu, kapatid ng uh, nanay. Okay? Dito naman, al-ammatu, ukhtul ab. Okay? Al-ammatu, uh, yung kapatid na babae ng uh, tatay. Okay? Yung am, al-am, yung kapatid niyang lalaki. Kapatid na lalaki ng uh, tatay. Okay? Al-ammatu, kapatid na babae ng tatay. Okay? So, dito, al-khalatu, ukhtul um, yung kapatid na babae ng nanay. Okay? Kapag al-khalu, kapatid na uh, lalaki ng nanay. Al-khalatu, kapatid na babae ng uh, nanay. Okay? Al-fallahu, okay? Al-fallahu, ibig sabihin dito yung magsasaka. Okay? Al-fallahu, magsasaka. Mustashfa al-wilada, ito yung kung saan uh, hospital ng panganganak. Kung saan nanganganak yung mga uh, kapatid natin mga babae. Yan po ang tinatawag na Mustashfa al-wilada. Uh, okay? So, ang importante dito, dito mga kapatid, kaya natin hindi kinuha yung mga iba pang mga ano dito, dahil nga, dahil nga ito ay mahaba at uh, uh, ganun din. Uh, medyo hindi kaya ito ng uh, kaalaman pa ninyo. So, ang importante dito, kinuha natin kung ano yung mga punto na napag-aralan natin nung nauna, yung mga domair, okay? Upang sa ganun ay unti-unti, unti-unti ninyo siya silang mga makikilala, inshallah. So, hanggang dito na lamang mga kapatid, inshallah, sa mga susunod nating pag-aral, pagpapatuloy natin upang sa ganun ay makilala pa natin yung mga iba't ibang uri pa ng uh, mga dapat nating malaman sa pag-aaral ng wikang Arabi. So hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.